Good morning. Ito na tayo sa garden 4 and 5. Ayan oh. Meron pa tayong pwedeng makuha pang ulam-ulam. Harvestin natin, sayang. Meron pa tayong pang ulam-ulam, mga ganyan oh. Ayan oh. Ito. Yan, may mga bunga pa. O, try naming harvestan. Kakarton namin para sa city. Kasi yan, dinideliver ko, di naman na ano. Mura lang talaga, 15 pa nga eh. Kaya ang try ko ni Mrs. ngayon sa city kung magkano. Sino nagsabi ako sa kanya, eh, konti na lang yung na-harvest, mga 15, 20 na lang. Pwede sabi niya, no, depende sa inyo. Sasabi naman ni Mrs., wag niyo nang harvest, wag na nating harvestan. Sabi niya, gaya nito, tignan niyo yung kidney beans, oh, ayan na siya. Kaya hindi na talaga namin hinarvestan yan, reject na ang bunga. Yan. Yan, pag natapos ko yung garden 3 na linisin, i-prepare, ito yung susunod kong lilinisin din. Mag-goodbye na tayo. Pasyalin lang natin ang ano, kung meron pa diyang pwedeng ano, makuha na pang ulam-ulam. Yan. Oh, ito na itsura. Oh, dami ng damo. Oh. Pero reject na yung bunga. Tayo mag-goodbye na dito sa garden na to. Gusto man nga natin sana, kaya lang ayaw nung financier natin. Kasi mataas na masyado. Kung 1 year lang, medyo alanganin tayo. Alanganin yung kita natin. Yung katabi ko magtatanim na. Kaya marami siyang bunga, kaya lang mga reject na kasi. Kamura din, 20 lang. So magcha-Chinese New Year na. So ngayon dyan lang. Look forward na yon, doon na lang tayo sa garden 1, 2, 3. Kung hindi magbago isip nung ano, may-ari dyan sa harap. Kasi itong likod okay lang to talaga, walang problema rito. Ito hindi magtataas, kaya yung harap magtataas. 50 sa kanya, 25 dito, 75. Kasi ayaw niyang gawan ng ano. Ngayon kung ayaw niya yan, ito lang sana kukunin namin. Wala kaming dadaanan.
Sisasarado niya yung harap, sasaraduhan niya to. Saan kami dadaan, lilipad. <laughs> Kaya ito, nandito ako para tignan. Then yung green beans na lang siguro meron pa eh. Kasi may mga bulaklak pa yung green beans. Kahit to may mga bulaklak pang palabas yan, no. Kaya lang mga reject na yan, no. Kasi nga, kulang na yan sa pataba. Kasi kung baga, araw na lang to eh. April, oh, balik na sa kanila to eh. Ewan ko kung mayroon kukuha na iba. Kasi yung mismong taga rito sila, walang may gusto eh. Natin dito sa banda rito. Kaya kung nakita nyo yan, oh, marami ng damo. Pero para safety cleaning tayo pag ano, sprayan ko yan ng pandamo. Marami pa naman bunga, oh, ayan oh. Hindi pa yung pang ulam-ulam. Try lang natin sa city. Harvest lang tayo ng siguro mga kahit man lang isang sako ba. O 20 kilos pang ano, dalawang karton. Baka sakali. Kasi harvestin natin yan, siguro no, nakaka-harvest tayo niyan ng mga 30 kilos pa. Pwede yung 20. Try natin sa Taipei yung 10 pang ulam-ulam. Pag mura talaga, eh di wala na tayong magagawa. Harvestin natin yung pwedeng ulamin. Pwede naman itong stock kahit hindi mo i-ref. Hindi naman yan masisira. Kaysa yung matitira dyan na magulang, di at least kahit papano. Kasi halos lahat dito wala nang gulay. Kami na lang yung meron natitira konti. Puro mga repolyo na sila. Yung mga leafy vegetables na mga beans, wala na. Yung patani lang. Ayan oh, marami pa oh, ayan oh. Oh, magaganda pa yung bunga oh. Pwede pa yan. Oh. Diba? Pang ulam-ulam din. So, harvestin natin to. I-LS na natin dun sa isang channel. Kasi wala nang LS yun, dalawang araw na eh. Ayan. At ito naman, na-upload natin dito sa ano, Lolo Beans. Yan, marami pa tayong ma-harvest. So hanggat sa muli, salamat, salamat. At ayan oh, umaraw na oh. Oh. Umaraw na. Yan na si araw. Salamat po, salamat. Tayo'y naarawan na. Bye-bye everyone.